Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Magandang araw po sa ating lahat at it's my birthday today. So, I just wanna thank to the Lord dahil binigyan niya po ako ng, ng mahabang buhay, mahaba pang buhay, mga employer na mababait, mga magulang na, na masisipag gumawa ng anak. Kasi marami po kami eh, sampo. But to God be the glory dahil po sa kanila po, ah, sa nanay at tatay ko po, sa totoo lang po, nang dahil po sa kanila kung ako po ay nagsikap. Dahil po sabi nga po, hindi mo kasalanan na ika'y pinanganak na mahirap. Ang, ang kasalanan ay pinanganak ka pero wala kang nagawa. So, I, I thankful to the Lord dahil biniyayaan niya ako ng ganitong ministry, ng pagsisharing ng Bible. Alam niyo po guys na Bible is a great, uh, ministry na natutunan ko dahil, uh, no matter what happened in our life, no matter what challenge, uh, come into my life, as long as the, the Spirit of the Lord is within us, alam niyo po, papanatag po saan man po tayo pumaroon. I do believe na itong aking channel guys ay mag-, maging, maging, uh, inspirasyon po sa mga lagi na lang na nawawalan ng pag-asa dahil dito po sa Hong Kong, alam niyo po, dito po sa Hong Kong, pag matatag ka po sa spiritual, talagang babatuhin ka. But pag matatag ka rin sa spiritual, hindi ka matitinag. Why? Bakit? Kasi ala, kung alam niyo po yung tama at mali, alam niyo po, magpo-focus lang po kayo na for God's glory. Kumbaga yan yung parang yung, yung sa nasa Bible po yung lilinangin ka na ilang beses, yung kukutyain ka, kahit anong temptation ang ibato sa'yo, as long as the Spirit is the Lord within you guys, uh, God is within you and God is within us. Uh, katulad ko po, kung wala, kung hindi po nananaan ang Espiritu ng Lord sa buhay ko, uulitin ko nga po, malamang hindi ko po ito pagtsatsagaan na ganito kasi po, yung hindi po, yung, yung hindi po katulad ko, Pinagtatawanan po ako niyan na ang sabi nila nagmamagaling. Hindi po ako nagmamagaling. Kumbaga, sumusunod lang po ako kung ano yung nasa Bible. Kasi po, pag talagang tinawag ka pala ni Lord, wala ka pong magagawa kundi mag-obey. But andun yung hirap. Ah, sasabihin ko po mahirap. Pero si Lord po, pagka nandyan si Lord, ako, nagsimula din po ako talaga sa zero nung pumunta ako dito sa Hong Kong. Ah, bank, ah, ano din po ako niyan, zero. Umutang din po ako sa bangko niyan ng mahigit one hundred thousand. But to God be the glory guys, alam nyo, nabayaran ko yan ng within, ah, ah, less than seven months kasi ang tinitira ko lang po noon na sahod ko is three hundred. So nagtiis po ako hanggang makabayad po. At, at, at that time po, doon ko po natutunan na ano po yung tithes. Alam niyo po ang tithes guys is yun po yung ten percent na pagbibigay natin kay Lord. Yun po yung nandun po sa Bible. And the, but sa ating generation po sa New Testament, ang sabi po, ang tithes po ay pwedeng talent, pwedeng evangelize, pwedeng lahat ng aspeto na, na maibibigay, maambag po natin po God's glory is, is a kind of tithes. Hindi po, hindi po laging sinasabi yung pera-pera kasi po hindi po lahat is may trabaho, di po ba? Mga, mga lola natin, mga bata po sa atin, mga anak, di po ba wala po yung mga, mga trabaho. So, po, hindi po masasabi na, na ang garantiya po natin is tithes. Napakaliwanag po. Ang sinasabi po, ah, I am the way, the light, and the truth. No one comes to my Father except through me. Sabi po ni Jesus Christ. Di ba? So, ang manampalataya tayo ng katotohanan in spirit, ah, huwag yung spirit ng kalokohan. Kasi ang spirit kasi minsan yung mga ibang nag-i-interpret it is ano, ah, parang nagsimplang, parang, parang yung ano ba, parang yung nagsalpok na sasakyan na left, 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 right sana eh naging parehas na, na right, right, ayun, salpok. Pagka ano po tayo kasi, ang spirit po natin kasi is, ah, dalawang spirit yan. Bad and good lang po naman yan. Pag ang kinalabasan, pero susuriin po natin yung spirit of bad or good. Kasi napakaliwanag naman po ang paggawa ng mabuti, ibig sabihin po, yung ang, ang nananahan na espiritu sa'yo is kabutihan. Pero ang lagi ka na lang, example po ah, ang tawag po doon is yung mga nagtuturo po ng pakotya. Nagtuturo ka ng tama sa Bible, yes. But yung the way mo magturo is pakotya, is spirit of bad. Ang tawag sa'yo is, hindi naman taning. Ang tawag sa'yo is Pharisaic. Alam mo yung Pharisaic?
Ganito ka, ganito, ganito, ganon. O, kung ikaw ang isa sa modern Pharisee ngayon, magbago ka na kapatid. Talagang aralin mo yung Bible, wag lang yung patsamba yung turo mo. Pag nakakita ka lang ng dumaan sa, sa wall mo, sinishare mo. Dapat ang pagsishare po ng salita ng Panginoon ay dapat mong una basahin mo, analysin mo, pina, saan ba patungkol yung verse na yon. Kasi ang verse, ang mga verse po na inaano po sa Bible is narrate. Hindi po sinabing yung gawin, ginawa nila noon, eh gagawin po natin. We are in the new generation, di po ba? Which is, uh, continued lang po yun yung tayo ngayon generation. Ang tamang pagtuturo po talaga is Bible standard. Pero mas marami po ngayon eh. Uh, sa umpisa, ang title nila, Jesus Loves You. Yan. Jesus loves you, napatanggap ka na. Pagdating sa loob, ah, ganito, ganito. Hindi ka po, pag di ka nag-tithes, hindi ka singer. Pag di ka nag-tithes, hindi ka member. Ano yon? Ang tawag po doon is business or Pharisaic. Di po ba yung mga Pharisaic nung unang panahon, gumagamit din po sila ng Bible. Ang lagi nilang sinasabi na pagka ano ng, uh, katulad ng Sunday, Sabbath. Ang Sabbath po, ang pag ang paggawa, oo, nandun naman yun sa Exodus. Ginawa yun kasi sa Exodus kasi madaming murmuring hanggang ngayon. Kung wala po kasing uh, kautusan or <clears throat> rules ng isang isang eh, isang bayan, isang simbahan, magulo, di po ba? Magulo po talaga yon. Pero tatandaan niyo po, dapat <clears throat> ang ang rules po dapat sa tama. Kung kunwari, uh, kat, uh, yung isang kapatiran hindi nagsimba, ang sasabihin mo, inuuna pa yung, ay yung bulakbol. Nasa, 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 nasa Bible din po yun, nagpapagaling ng kahit Sabat po si Jesus Christ, which is ang kautusan pag Sabat, walang gagawin, di ba? Ganin, ganon din po ang henerasyon natin. Kung ang naitaon na Sunday is may gagawin ka, uh, katulad ko, naitaon na isang Sunday, siyempre, i-meet ko yung mga uh, special people, lalo na yung nagturo sa akin sa gitara, yung mga ganyan, yung mga friends or mga evangelism. Is kind of evangelist po yung pa, paano po tayo. Ang tawag po kasi sa mga makikitid ang utak, yung mga namamasyal o nag-evangelize, a grasshopper. Hindi po, ang grasshopper po na tinatawag, talon ng talon, talon ng talon, pobre pa rin. Pero kung, kung, kung ay yung talon ng talon is may natutunan, yung mayaman sa kaalaman, hindi po matawag na grasshopper yon. At saka wala po kayong makikita sa, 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 sa Bible na grasshopper. Kasi nasa Bible po, pag ang nagtuturo ay mali, pwede mo pong iwanan. Nasa Bible po yun. So yung tinatawag na grasshopper ngayon, eh mga panakot na lang yun ng mga, mga Siguro takot mawalan ng members. Ako po, may, may simbahan po ako dito sa building o wala sa Hong Kong, hindi po ako natatakot mag-share ng Bible. Bakit po? Kasi binayayaan po ako ni Lord ng, ng, ng YouTube at page. Alam niyo po, mahirap po gumawa ng YouTube at page kasi may mga, may mga rules din yan, may restriction din yan. But to God be the glory, nag-umpisa po ako ng aking vlog sa YouTube is two thousand nineteen, which is kasagsagan po yan ng, ng ano, ng, ng dito ng COVID. But until now, alam niyo po, kahit papaano po, nagkakaroon po pa po ng sense, parang alkansya ko po yung YouTube. So, ganun po kabuti ang Panginoon, guys. Ah, ay, ito lang po, payong kapatid lang po. Ah, read your Bible. Ulit-ulitin ko po, meditate, analyze. Ah, ang pagbabasa po ng Bible kasi huwag yung five verse. Kailangan, umpisa mo, kagaya ng sa Genesis, di ba? Ang, ang Genesis po is, ah, yan po yung ano, yung unang paggawa talaga. Na, na, nandyan yung si, nauna, nauna dyan si, ah, si Adan. Ah, ang Adan po na ano ay si, si Adan di po. Ang New, sa New Testament po na Adan po is si Jesus Christ. Kasi po di po ha, kaya po siya pinababa dito kasi ang nagkasala si Adan. So ang tumubos na pangalawang Adan po si Jesus Christ. Yun po yun. So suriin po natin mabuti ang ating Bible. Huwag po lang po tayong parinig ng parinig kasi po alam niyo po, the more na parinig po tayo ng parinig na walang katuturan. Alam niyo po, lalo pong nami-mislead yung mga ano, yung gustong matuto. The best way po na ating pagtuturo guys or mga preacher na nakikinig or ano, turuan niyo po siya ni ang mga taong mag-devotion, magbasa, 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 magbasa. Kasi po kahit ipaliwanag po natin minsan, ako rin po, yung minsan yung binabasa ko po ulit-ulit, merong lumilitaw na yung kag-, kagaya, di ba, yung saling lahi ni ano ni ni Abraham tsaka Isaac, di ba? Halos parehas sila. Nung pumunta sa ano, nagsinungaling sila na, ah, sabi nila kapatid nila yung asawa. Parang gano'n, yun, gano'n po ang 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 pag-aano po ng Bible. But doon po nakita ko po sa saling lahi ni ah, Abraham tsaka Isaac, yung mga ganong sitwasyon, nakatulong yon. Kagaya na, di ba, si Jacob, ah, hindi naman sa kanya yun dapat yung anointing, dapat sa kapatid niya. But to God be the glory, nangyari na si, si Jacob ang talagang na-bless, di po ba? Ganon din po sa henerasyon po natin. Alam niyo po, pagka ang kalooban ni Lord po ang sumasa atin, kahit wala pong sumama sa atin ng mga bishop, mga talagang sikating preacher, but kung ang sumasama sa atin ay pagsunod ng tamang, ah, pag-share ng, ah, salita ng Panginoon, alam niyo po yung, hindi lang po spiritual ang lalago po natin sa one hundred percent na. Pati bulsa niyo po, ayaw niyo na pong mangutang pag talaga ang Bible verse, alam niyo, kasi po nasa Deuteronomy po yan, sabi po doon, if you abide or susundin mo ang aking kautusan, you have the, you have the top, not the tail. You are the lender, not the borrower. Nasa Bible po yan. Kung talaga ang pagsusumikapan po natin talaga magbasa, ang katotohanan, alam niyo po, ah, one hundred percent ko po, kasi ako po nanggaling po sa mahirap pa sa daga. But to God be the glory, hanggang, hanggang ngayon, nandito po ako sa Hong Kong. But doon ko po naranasan na may pera o wala, masaya ako, ma, ma, kahit may pera ako ngayon, masaya pa rin ako na naglilingkod, na nag-iisa sa Panginoon dahil alam ko po, yun po ang kagustuhan ng Panginoon. Maipaliwanag po ng maayos kung ano po ang kahalagahan ng Bible po. So hanggang dito na lamang po at thank you Lord, it's my birthday. To God be the glory. Thank you.